Yan po. Biyakin natin tong kalabasa. Yan po. Dalawat kalahating dangkal ang haba. Yan po. Igisa natin yung isang piraso. Yan. Yan. Ito po, ginayat na natin. Igisa natin sa kamatis, sibuyas at bawang. Walaw, haluan natin ng baka. Yan. Inalo na po natin yung baka. Okay, ito po yung simpleng hapunan ng mga Pinoy. Ginisang kalabasa sa baka. Saka ito po yung sabaw kanina, sinigang na baboy. Siyempre itong pritong tanigi. Ayan. Okay. Yan po, ginisang kalabasa, kamatis at baka.